So grabe nga po ito mga kaparing, galit na galit po itong si Secretary Dizon. Minura niya pa itong tao na ito matapos matuklasan ng grabe nakakapanlumo po na flood control project po ng gobyerno dito sa Davao Occidental, pero parang wala namang nangyari. Gumastos ng napakalaking halaga pero eto. So bago po tayo magpatuloy mga kaparing sa video po natin, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Ako nga po pala si Mr. Realitics from Pasig City, isang Gen Z vlogger. Panoorin po natin ang nakakapanlumo na isa lamang po ito sa mga inspeksyon ng ating DPWH Secretary Dizon. Wow.
Hindi ka na naawa dun sa estudyante dyan, saka yung mga tao dito. Hindi mo ba sila iniisip?
Hindi ka na naawa dun sa mga estudyante dyan, saka yung mga tao dito?
Bakit ka nagbayad ng hindi complete?
Hindi mo ba sila iniisip? Bakit ka nagbayad ng hindi complete?
Common sense naman. Kahit bata po ha, kahit bata, hindi ka magbabayad sa kontraktor kapag ganyang hindi naman tapos, ni wala nga po halos ginawa eh. O, tinan mo. Pansin niyo po ba yan mga kaparing? Ni halos wala pong ginawa tapos binayaran kaagad yung kontraktor. Siyempre, meron na siyang parte doon, meron na po siyang kickback doon, meron na pong porsyento doon. Mga walang hiya po to.
So, okay, bibigyan ako ng background. Intindihan ng lahat.
So, okay, bibigyan ako ng background para maintindihan ng lahat.
2021 budget proposal for 2022. So, previous administration pa ito.
2021 budget proposal for 2022.
Previous DPWH, previous administration.
So, previous administration pa ito, no?
Pinondohan to for 96.5 million.
Previous DPWH, previous administration.
Flood control. Okay. Totoo naman, kailangan naman talaga ng flood control dito.
Pinondohan to for 96.5 million.
Kasi may community dito, may eskwela doon.
Flood control. Okay. Totoo naman, kailangan naman talaga ng flood control dito.
So, ang sinabi ng community, talagang pag tumataas yung tubig dito, especially during the rainy season, binabaha sila.
Kasi may community dito, may eskwela doon. So, ang sinabi ng community, talagang pag tumataas yung tubig dito, especially during the rainy season, binabaha sila.
Okay. Pinondohan for 2022 budget in 2021.
Okay.
Okay.
Pinondohan for 2022 budget in 2021.
2021, nagsimula na silang mag-procure.
Okay.
Nagpa-bid na sila. Early procurement yun.
2021, nagsimula na silang mag-procure, nagpa-bid na sila.
Ang nanalo, St. Timothy. Yung sinasabi niya si Romando, yun yung dami ni Discaya.
Early procurement yon. Ang nanalo, St.
Okay, inamin na naman ni Discaya yon sa Blue Ribbon.
Timothy.
St.
Yung sinasabi niyang si Romando, yun yung dami ni Discaya.
Timothy, ito din yung nakita natin sa Bulacan, ito din yung nakita natin sa Mindoro.
Okay, inamin na naman ni Discaya yon sa Blue Ribbon. St.
Okay.
Timothy, ito din yung nakita natin sa Bulacan, ito din yung nakita natin sa Mindoro.
2022, January, award niya.
Okay.
At nagsimula na silang, nagsimula kuno sila noong 2022.
2022, January, inaward niya. At nagsimula na silang, nagsimula kuno sila noong 2022.
No, nung January 2022. Okay. October, nakalagay sa record, tapos na daw ang project.
No, nung January 2022. Okay.
October,
2022 din.
Ito mga kaparing, alam nyo po ba kung bakit madalas target po talaga ng mga hinayupak na ito ay yung mga nasa liblib na lugar? Kasi nga po, mahirap makita eh. Hindi basta-basta makikita palpak yung proyekto nila. Kaya nga po kung makikita ho ninyo, karamihan po ng mga palpak na flood control project ng gobyerno, mga ghost project, ay nasa mga liblib na probinsya, nasa mga liblib po na lugar gaya nga po dito sa Davao Occidental, 'di ba? Kasi nga mahirap tukuyin at ito pa nakakapanlumo. Binayaran na po nila, binayaran na po ng DPWH yung St. Timothy at nakalagay po sa record na completed na po yung project. Pero kita nyo naman po, kita nyo po yung background mga kapareng. Ni halos wala nga pong ginawa. Ito, kita nyo po yan, ni halos wala hong ginawa. Nakalagay completed na pero halos walang ginawa. Yun po talaga nakakapanlumo. Grabe, 96.5 million pesos. Hindi po ito tungkol sa dating administrasyon, sa kasalukuyang administrasyon. Ito po ay tungkol sa malawakang korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno.
nakalagay sa record, tapos na daw yung project.
Na anong taon yun?
2022 din. Okay? Kasi yun ang timeline eh. Aminado naman siya na hindi pa tapos. Partially completed lang daw. Pero ang pangako daw sa kanya nung contractor, bayaran mo na ako ng buo,
Partially completed. Partially completed daw po. Partially completed. Tingnan mo nga naman po yung background. Kita mo nga po naman yan. Ni wala nga pong nailagay pang mga bakal. Pero ni halos wala nga pong nasimulan.
huwag ka mag-alala, tatapusin ko. Okay. Ngayon, tinanong natin yung community. Meron bang project dito?
Alam nyo, kung pumayag, okay, sinabi ng kontraktor, bayaran niyo ako ng buo, tatapusin ko. Aba, uto-uto ka na pagka ganun mga kapare. Uto-uto ka po talaga. Bakit mo babayaran? Bakit ka mag-advance payment sa mga kontraktor hanggat hindi pa nila natatapos yung proyekto? At yan nga po ang nangyari. Nag-advance payment sila, binayaran nila ng buo yung kontraktor na St. Timothy, pero 2025 na ni halos wala pa nga pong nasimulan. 2021 ang simula ng proyektong ito. Nagpa-bidding and ang simula po ng construction was in 2022 pero ni halos wala nga pong nasimulan, no? 'Di ba? Kita nyo po 'yan. Tapos binayaran mo ng buo. Pagka ganun, dapat palitan na po yung mga opisyalis na yan dahil nagpapakita lamang po yan ng pagkauto-uto. Uto-uto o kaya naman nakinabang din sila doon sa perang binayad nila. Alam na, 'di ba? Meron na po yung kickback. May nakuha na po yung porsyento kaya naman binayaran ng buo yung kontraktor na iyon.
Meron bang project dito?
Simula nung 2022, or meron bang gumagawa ng project dito nung 2022?
Simula nung 2022 or meron bang gumagawa ng project dito noong 2022?
At meron bang natapos dito kahit na konti man lang?
At meron bang natapos dito kahit na konti man lang?
Ang sagot nila, wala.
Ang sagot nila, wala.
And meron tayong pictures taken just 3 weeks ago, less than a month ago, from galing sa tulay na yon, na nakikita na wala talaga dito.
And meron tayong pictures taken just 3 weeks ago, less than a month ago, from galing sa tulay na yun.
Pinakita na namin sa inyo yon.
Naku naman.
Galing sa kapitan yon. Nagsimula lang ito, talagang gumawa yan, yung sinasabi niya na meron na daw dati, 3 weeks ago lang. At kinonfirm yan ng community.
Nakikita na wala talaga.
So ito ay ghost project na nasimulan, na pondohan ng previous administration at nag-carry over na lang ngayon, noong 2022.
Pinakita na namin sa inyo yun. Galing sa ospital niya. Nagsimula lang ito, talagang gumawa yan, yung sinasabi niya na meron na daw dati 3 weeks ago. At kinonfirm yan ng community.
So, kung ano yung nakita natin sa Bulacan, ako personally, nakakita na rin ako ng ganito na wala talaga, pero hinabol na lang nung pumutok to, itong isyong to, hinahabol, pinipilit habulin ni yan, kung sino man yan, si St.
So ito ay ghost project na nasimulan na pondo ng previous administration at nag-carry over na lang ngayon, noong 2020.
Timothy yan, kung sino man yan, hinahabol na lang para kunyari may nagawa.
So, kung ano yung nakita natin sa Bulacan, ako personally, nakakita na rin ako ng ganito na wala talaga, pero hinabol na lang, pumutok to.
Pero wala, ghost project talaga. At ito, papakasuhan na namin yung DE na yan.
Yan nga po yung nakakatawa mga kaparing. Nung hindi pa pumutok yung issue na yan, nung hindi pa isiniwalat ni Pangulong Marcos ang korupsyon no, sa flood control project, wala silang pakialam. Iniwan nilang nakatiwangwang ghost project na walang sinimulan, hindi nila tinapos, tinipid, substandard. Pero nung pumutok yung issue na ito, nung siniwalat ni Pangulong Marcos yung about sa matinding korupsyon sa flood control project, nung sinabi ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA na mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino, eto, 'di ba? Nagpakitang kilas itong mga hinayupak na ito no, sa pagsisimula, sa pagtapos, eto nga kung ano-ano na nga pong ginagawa nila para lamang hindi sila mabuko. 'Di ba? Nagmadali sila, minadali nila, tinapos nila yung iba, pero ayun, biglang gumuho. Ayun, biglang gumuho, eh di lumitaw lang din po ang tunay na ebidensya. Marami po ang pinilit nilang tapusin pero nabuko sila. Marami sa mga ghost project na bago pa man nila masimulan na gawin, no, nung pumutok yung issue, eto nabuko na nga po sila. Yan po ang problema talaga. Grabe.
At kung magsabi siya kung sino pa ang mga involved dito, na ngayon ayaw pa niyang umamin, siguro natatakot siya, lahat yan makakasuhan. And sigurado kulong dito. Kulong to. And the records will show that they paid for a ghost project in full, 100 million almost. Unang-una, no, sa mga ibang DE sa buong Pilipinas, kung ako sa inyo, huwag nyo na akong hintayin na pumunta sa mga distrito ninyo at makakita din ng ganito. Lumapit na kayo, mag-come forward na kayo, mag-come clean na kayo kasi mahuhuli at mahuhuli din kayo ng ICI. Sa DE, sa mga regional director, magsabi na kayo. Huwag nyo nang hihintayin na umabot pa sa ganito. Lumapit na kayo, umamin na kayo, mahuhuli at mahuhuli din kayo. At sinasabi ko sa inyo, wala akong pakialam kahit maubos lahat ng DE sa Pilipinas. Kahit maubos lahat ng RD sa Pilipinas. Wala akong pakialam. Kung kinakailangan maubos kayong lahat, uubusin namin kayo. At ipopromote na lang natin yung mga maayos dito sa DPWH na hindi ginagawa yung kamukha nung ginawa dito.
Napakaganda nung ilog, di ba? Napakaganda nung ilog, napakalinis. Pero eto naging dugyot. Imbis na gawin nila yung trabaho nila, tapusin nila yung flood control, pero eto binaboy lalo nila yung ganda ng kalikasan, di ba? Eh kung hindi nyo rin pala gagawin, wag na kayong magbungkal dyan, hayaan nyo na yan kung ayaw nyo palang gawin. Pambihira mga pare, ang laki ng binayad, grabe. 100 million pesos pero ni wala man lang ginawa. Kailangan po natin ng mga katulad ni Secretary Dizon. Kailangan pa natin ng mga kagaya niya. Sana po sa lahat ng mga departamento ng gobyerno ay katulad po ni Secretary Dizon. Ito po yung mga katulad po talaga niya yung kailangan natin. Nandyan sina Mayor Magalong, yung mga ganitong klaseng tao, di ba? Ito po yung mga kailangan natin and hoping po na sana makulong tong mga hayop na ito. Kasi hindi na ho talaga maganda yung ginagawa nila, grabe.